What's up mga idol? Mga idol ladies. <laughs> Ang aking libangan ngayon mga idol ladies, ah, bakbakan mga idol ladies, bakbakan, bakbakan. Tingnan nyo lang kung anong klaseng bakbakan ito mga idol ladies. <laughs> Consequences ni mga idol ladies, consequences. Muna consequences nga gihatag sa Ginoo sa ato ang pagka marites, pagka o pagka marisol di ay, pagka marisol, pagka marites, pagka libakiro, libakira, <laughs> libakiro. Pero ang pero basic ra ni nga consequences ako ang mga kaidol kay nakita pa man ako ang adlaw nga mosubang og mosalop. Katong consequences nga pinakagrabe nga gihatag sa ila sa Ginoo mga kaidol. Katong tuas hospital ron. Katong mga bangag sa shabu ba nga di maurong ang kamot, sige lubag-lubag sa solinador, sige bomba-bomba. Nya. Ah, di sila kabantay nga ang ilang dagan di ay kusog na kaayo. Ah, bangga. Rama di bali-bali ang lawas yawe, yayay nga piang tuas hospital ron. <laughs> Mo to'y pinaka grabe nga consequences. Kaniron nga consequences nga gihatag sa kuha sa Ginoo, ah, basic ra ni, basic. <laughs> Mga idol, sugdan na nako mga idol, sugdan na nako.
Huh. Ah. Mao ni siya consequences ato ang pagka marisol, pagka libakira libakiro. <laughs> Kamo diha mga kaidol, unsay mga consequences ninyo diha? <laughs> Ako ah, basic ra ang gihatag nga consequences nga gihatag sa Ginoo. Thanks for watching mga kaidol. Kay hapit na musaw pang adlaw, hapon na, hapon na. Nya, ang gihatag nga consequences sa kuwas Ginoo ron na basic ra kay nakita pa man ako ang adlaw nga mosubang og mosalop. Ah, magpasalamat ta sa Ginoo kay nakita pa nato ang adlaw nga mosubang og mosalop. Ah, kung nagustuhan nyo ang video mga kaidol, ah, please follow and share. Thanks for watching. <laughs> Thanks for watching. Thanks for watching for today's video. For today's video.